Ebidensya para saan?
Pinagbibintangan mo kung ano-ano, di ba? Kine-question mo ko sa katapatan sa grupo na ito. Ito na. Patunay na loyal pa rin ako sa grupo na ito.
Sandali, Megan. Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo eh. Sino ba yung batang yan at kaninong anak siya?
Siya si Chelsea. Anak ni Kevin at ni Lucci.
Ano nangyari dito, ha? Paano nawala si Chelsea? Ang dami-dami niyo dito sa bahay, ni isa sa inyo walang nakakita, mga estupido!
Ma'am Amanda, Sir Kevin, iniwan ko lang naman po talaga si Chelsea dito sa crib eh. Kausap ko pa nga po si Ma'am Megan eh. Siya lang po ang tao dito nun eh. Siya lang po ang pwedeng kumuha kay Chelsea.
Pero bakit naman niya kukunin si Chelsea?
Hindi ko po alam, sir.
Kasalanan mo itong lahat ng to, Kevin. Ikaw ang nagpapasok sa babaeng yan dito sa bahay natin. Nung una pa lang, sinabi ko sa'yo hindi mo pagkakatiwalaan niya Megan yan. Tingnan mo ngayon! Kinuha niya ang anak natin. This is all your fault!
You shut up, Lucci! Sa tingin mo ba ginusto ko to, ha? Kung tututusin, ikaw ang may kasalanan nito eh. Nandito ka lang sa bahay, hindi mo nabantay yung anak mo. Anong klaseng ina ka, ha? Hindi mawawala si Chelsea kung hindi mo siya pinabayaan!
Ako pa ngayon ang may kasalanan? Ikaw ang nagpapasok ng masamang tao dito sa bahay natin. Ikaw ang nagpahamak sa anak natin. Wala kang kwentang ama!
Lucci! Lucci! Lucci!
Huwag mo nga amuin ang babae niyan. Lumalaki na ang ulo ng asawa mo. Pabayaan mo siya. Yan si Lucci habang tumatagal, parang nagiging si Stella. Buang-buang.
Diyos ko, Megan, ibig mo sabihin nilagay mo tong batang to dyan sa bag na yan? Hindi ka man lang ba naawa?
Eh, hindi ko mailusot yan sa mga securities, kaya pinasok ko na lang dyan.
Paano ka naman nakapasok ng mansyon nila?
Diskarte lang yan, Perry. Diskarte.
Paano kapag napahamak ka? May nangyari sa'yo? Paano kapag napatay ka nila?
Eh, hindi naman ako namatay, di ba?
Bakit ba lakad ka ng lakad? Hindi mo sa akin sinasabi.
Gusto kong patunayan sa inyo na hindi ako traidor sa grupo. Siguro naman ngayon, Perry, hindi mo lang ako pagdududahan, di ba?